Ayan guys.
Okay guys, dito kami ngayon sa
Dito guys, yung pinakagwapo na kasama namin guys. Oh, ayan oh. Handsome guys. Oo. Di sukat akalain guys na
makarating kami dito sa tuk, ituktok ng Mount
saan saan tuktok ng highly recommended guys.
Mount Hamtic, Mount Hamtic.
Mount D.
San Remigio.
Ah, kailan anong lugar to, Kel? Anong lugar to?
San Remigio to, hindi ko alam kung anong barangay to eh.
Ah, San Remigio. Barangbang. Highly recommended guys sa tiyahin ko may-ari. Dito sa Antique. Ayan na ka. Ayan guys. Ayan tiyahin ko guys may-ari. Dito guys, abot ulap. Ayan. Hi. Dito tayo sa Little Baguio ng Aklan. Ayan, may mga horsey. Pag lumingon ka, akin ka. Ayan. Saan? Maghihinto.
Wala nang command.
Ganyan, kabayo.
<laughs> Sino Salvador?
Yung, natanggal yung lock ko.
Kulatog. Ang lock yata sa yung isang lock natanggal.
Sa upuan.
Isang lock mo.
Hindi naman ang problema yan, basta hindi niya malayo. Ganito siya. Hindi siya titigil. Kapag nakaapak ka na dito, ganyan. Gagalaw talaga siya.
Pag, pero pagka,
Kapag alam niya,
pag tinanggal mo,
kapag hindi, kapag hindi, pag alam niya na hindi ka marunong, kahit anong gawin mo, hindi siya
oh.
Hindi tatakbo.
tatakbo.
Oh.
Ah, kaya pa, no?
Oh, sige, sige. Okay. Padala ka mo. Okay na.
Hindi kayo sa mainit. Para hindi na ka magpasa-pasa ba?
Ayan, guys. Nagpabags na, guys. Ang lamig na. Uh. Wala naman siguro. Hindi naman to.
Lagi, yan, lagi na. Introduce yourself.
Lahat ng makikita niyo yan, guys. Lahat yan. Ano ko yan? Balang araw, kalupaan ko na yan.
Farm. Farm.
Lahat ng maabot ng tangan nyo, farm ko na yan. Ayan, dito, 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 dito. Lahat ng makikita niyo, farm ko yan. Okay. Good morning, guys. Daisy natin ang ganda ng mga tanawin sa umaga.
Ayan. Pabo. Pinaglitsyon ako ng tiyuhin ko. Shout out, Kel. Mhm. Kel, sa'yo tong ano, nagkain.
Yung malamig, hugasan. Ang isa doon.
Ayan guys, budol kami, budol. Call picture.
Hmm. Adobo na ako.
Ano diya dyan, atay ka baka?
Oh. Church tayo. Ganda. Tigo. Anong taon kaya ito na-build? Ayan, uh, tingnan natin. nineteen twenty-eight guys, na-build tong simbahan na. Ito, nineteen twenty-eight.
Hmm. Wa.